Anong klaseng ama? Pinapunta ang kanyang anak na babae sa party. Nagmamadali para ibenta ka uli. Ikaw pala. Ako at si Sia ay 2 taon ng kasal. Nakakatawa kahit hindi niya alam kung sino ako. Isang sorpresa. Ang unang pagkikita namin ay nasa kama.
Magkano ang gusto mo? Sabihin mo sa akin ang presyo.
Hindi ko kailangan ng pera.
Hindi mo kailangan ng pera? Ginawa mo ba ito dahil gusto mong lumaya sa akin? Hindi ko hahayaang magkulang ka sa kung ano ang sayo. Hindi ka dapat naging ganito. Dapat sumuko ka na.
Sa totoo lang.
Bossy, naipadala na kay Miss D pang divorce contract. Sabihin sa kanya na pumirma agad. Ang pamilya niya ay ibinenta niya minsan. Ang pagtanggi sa diborsyo, ilang beses niya bang gustong magbenta?
Kung gusto ni Siya na makipaghiwalay, kaya ako ang asawa niya, malamang hindi na kailangan sabihin.
Sa card na ito ay mayroong 1 milyon. Sapat na para mabayaran ka ng isang gabi. Huwag ka na magpakita sa harapan ko simula ngayon. Boss C, okay ka lang? Mag-imbestiga ka at tignan kung sino ang naglagay ng droga sa akin kagabi. Sige. Kaya kailangan bang imbestigahan ang taong iyon doon? Boss C, may check report na. Ang timog ay walang anumang problema tungkol sa hindi makalapit sa opposite sex. Marahil ay nag-uugnay sa kanyang insomnia. Kailangan pa rin ipagpatuloy ang pagsisiyasat sa dahilan. Meron akong matinding insomnia. Matagal nang hindi nakakakuhang sapat na tulog. Ito ang unang pagkakataon na nakagusto ako sa isang babae. Paano nagkaroon ng pagkakataon? Mag-imbestiga. Sige. Basura! Sabi kong pumunta ka sa paglilingkod ni C.A. Han. Anong ginagawa mo? Bakit niya gusto makipaghiwalay? Isang lalaki lang pero hindi mo alam kung paano alagaan? Dapat hindi kita hinayang magpakasal.
Ngayon, hindi mo na ako kailangan. Nawala na akong silbi. At para palitan si Ye Shen. Ma, ano bang problema mo? Ma, huwag mo akong takutin. Ma!
Pa, anong ginagawa mo?
Kung gusto mong iligtas ang mama mo, magpakasal sa C-Family para sa kapatid mo.
Pa, nabalitaan ko na may kakaibang sakit si Yihan. Hindi gwapo, hindi rin magandang personality. Ngunit ang pamilyang Si ang pinakamayamang pamilya sa Windshine. Dapat mong pahalagahan ang pagkakataong ito. Kung maganda ang sinasabi mo, bakit hindi mo siya pakasalan?
Tumahimik ka! May kabaitan akong mag-isip para sa'yo. Paano mo nasabi sa akin yan?
Oh my God, kapatid ko. Nakita kong parang humihina ang paghinga ng ina mo. Sigurado ka bang gusto mong pahabain ang oras? Okay. Magpapakasal ako. Pa, si Ye Shinshin ay ang iyong anak na babae. Paano naman ako? Pa, si Ye Shinshin ang iyong anak na babae. Paano na naman ako?
Maglakas loob ka bang makipagtalo? Hindi ko alam kung anong paraan ang ginagamit mo. Tiyak na hindi makikipaghiwalay. Kung hindi mo kaya, puputulin ko ang gasto sa paggamot ng mama mo.
Hindi na ako naalala ni si Yihan. Anong dapat kong gawin? Oh my God, kapatid ko. Ayos ka lang ba? Narinig ko lahat ang sinasabi mo kay Papa. Ito ay hindi kapani-paniwala na ikaw ay nabuhay ng napakamiserable nitong mga nakaraang taon. Mahirap ang buhay ko. Tuwang-tuwa ka siguro. Paano ko naman magagawa yun? Pinapalitan mo ako para magpakasal. Hindi ka gusto ni Mr. C. Sobrang nalungkot din ako. O, pinirmahan mo itong divorce contract. Tungkol na naman sa ating ama, tutulungan kita. <laughs> Iye Chen Chen. Nakalimutan mo? Nung una sabi mo pangit si Yihan at mayroong kakaibang sakit, talagang tumatanggi kang magpakasal sa kanya. Ngayon, nakikita mo na siya hindi tulad ng iyong inaakala. So ngayon, nagsisisi ka? Oh my God, kapatid ko. Mali ang pagkakaintindi mo sa akin. Ye Shen Shen. Kahit na ang pagiging asawa ni si Yihan ay hindi likas sa akin, ngunit hindi ng isang tulad mo. Hindi kapani-paniwala na namuhay ka ng miserable nitong mga nakaraang taon. Iyan ay masyadong mabuti para sa isang hamak na taong tulad mo. Ngunit huwag masyadong magalak.
Paano pinangangasiwaan ang diborsyo? Nakuha ang kontrata ni Miss Ye. At ngayon, hinimok ko siyang pumirma. Anong pangalan niya? Ang pangalan ng asawa mo ay Ye Chen Shen. Ye Shen Shen, tama ba? Sabihin sa kanya na pumirma agad. Kung ayaw niyang pumirma, siya at ang kanyang pamilya ay hindi na makakatira sa Wencheng. Okay, boss.
Uy! Maayos na ba ang pakiramdam mo ngayon? Ang regalong inahanda ko para sa'yo kahapon. Ikaw bang naghanda sa babaeng nakasama ko kagabi? Oo, ako yun. Kakauwi mo lang. Gusto kong tulungan kang magpahinga ng konti. Huwag kang mag-alala. Napakalinis ng taong nahanap ko para sa'yo. Masyadong madaldal. Hindi ba nahihirapan ka sa pagtulog nitong mga nakaraang araw? May kilala akong babaeng napakahusay na therapist. Gusto mo bang makilala? Hindi. Kinakausap kita ng maayos. Maaari bang ipakilala mo ako sa isang disenteng tao? Shosi, palabasin siya. Yes, boss. Gusto mo bang subukan? Oy, para hindi pakita ang ulo ko. Hello. Ano? Wala ka bang nakitang dumating kagabi? Sino nakasama mo natulog kagabi? Siya'y pansamantalang kasangkapan lamang. Xiaoche, hindi na kailangan imbestigahan ng babae kagabi. Nangako ang iyong panig na ipakilala ako sa iyong malaking unit ng negosyo. Sabi mo mayroon kang isang kliyente na nangangailangan ng paggagamot para sa insomnia. Ihatid ko sa iyong order na ito.
Sige po, Boss Lee.
Nandoon din ang address ng bisitang iyon at ang door code. Naipadala ko na ito sa iyong telepono. Pumunta ka doon at maghanda ka ng maaga.
Oo. Hindi ba ito ang kwarto niya? Ipinakilala ng malaking panauhin na si Mr. Wang. Baka si Tuway Han.
Wala akong pakialam kung anong paraan ang ginagamit mo. Bawal magdiborsyo!
Okay lang.
Ikaw, bakit ka nakapasok dito?
Si Yihan, ako talaga.
Ganito pa rin ba ang suot mo at pumasok ka sa bahay ko? Ano? Dahil ba hindi kita nasayahan kagabi?
Mukhang hindi niya ako naalala. Hindi na niya maalala ang kasunduan namin. Mukhang hindi niya ako naalala. Hindi na niya maalala ang kasunduan namin. Ginugulat mo ako.
Namsheng, hayaan ako magpakita sa iyo ng magic trick.
Magic?
Hey! Hey!
Ha? Parang bata.
Namsheng, pwede ba kitang pakasalan pagka-graduate natin?
Si Yihan, sobrang cheesy mo.
Kaya pumayag ka bang pakasalan ako?
Isuot mo na ako, dali.
Namsheng, balang araw, magsusuot talaga ako ng singsing para sa'yo. Hintayin mo ako.
Mr. C, mali ang pagkakaintindi. Pinakilala ko ni Walinzi.
Umaasa lamang sa di matanda ang pamamaraan mo. Naglakas loob si Walinzin ay ipakilala ako.
Mr. C, mabubuti ang mga pamamaraan ko sa kumpanya.
May kumpanya ba itong trabaho mo?
Siyempre, kung wala akong kumpanya, paano ko magbabayad ng buwis?
Nagbabayad din kayo ng buwis?
Ang pagbabayad ng buwis ay tungkulin ng bawat mamamayan. Mr. C, makatitiyak ka, napaka-professional ko. Ang mga customer na inalagaan ko talagang nasiyahan.
Naglilingkod ka ba sa iba? Hindi ba ito ang iyong unang pagkakataon?
Siyempre hindi. Mr. C, ilang taon na ako sa profesyon na ito. Gusto talaga ako ng mga customer na pinagsisilbihan ko dati. Pinuri nila ko sa aking mayaman na karanasan. Kaya naman, pinakilala ako ni Mr. Wa sa'yo. Tama?
Bakit hindi ko nakita kung gaano kayaman ang iyong karanasan?
Mr. C, ilang taon na po ako sa profesyon. Ang mga customer na pinagsisilbihan ko ay parehong bata at matanda. Nagbabase po ako sa records ng mga customer ko. Mr. C, kung hindi ka pa rin sigurado, hahayaan kitang subukan ito ng libre.
Hindi.
Mr. C, hindi madali ang paggawa ng trabahong ito. Maaari mong subukan. Ginagarantiya ko na hindi mo ito pagsisihan. Dati ang iyong kaibigan na si Mr. Wa, regular customer ko din. Maaari mong tanungin siya.
Napagsilbihan mo na ba si Walinze? Malinaw na alam mo siya at ako'y magkaibigan. Hindi ka ba nasusuka?
Bakit ka naduduwal? Oh my God, minsan ako nagsilbi sa mag-ama. Labis din sila nasiyahan sa akin. Ganito, sa pagkakataong ito ay hahayaan kitang subukan ng libre.
Manahimik ka! Lumabas ka dali. Hindi ko kailangan ng serbisyo mo.
Mr. C,
Lumabas ka!
pero kailangan ko lang. Ma, 2 taon ka na nakoma. Kaya gumising ka na.
Miss Ye, hindi sapat ang mga gastos ng iyong ina. Dapat magbayad ng mabilis.
Okay. Ang iyong card ay nakalock, hindi magagamit. La, paano ito nangyari?
Yeah, bumalik na ang kapatid ko. Naubusan ka na ba ng pera kaya umuwi ka para humingi ng pera? May asawa ka na rin. Bakit ka pa umuwi at naghingi ng pera? Hindi ka ba binibigyan ni Seiya ng pera? Inihiling mo kay Papa na i-block ang card ko? Kapatid ko, paano mo nasabi sa akin yan? Sisihin ka dahil hindi mo kayang panatilin si Tu Waihan. Naipadala na rin sa bahay ang divorce contract. Galit na galit si Papa at nilock ang card mo. Apa, tungkol po ito sa pera ng gamot ng mama ko.
Humihingi ka ng pera para sa panggamot? Binigyan kita ng isang linggo. Kailangan isuko ni Siyahan ang diborsyo. Kailangan pa rin mamumuhunan ng iyong pamilyang gift. Kung hindi, magiging sa iyo ang pera ng gamot ng mama mo.
Pa! Hanggang ngayon, mahanap lang natin si Sihan para maikot ang laro. Input error. Try again. Mali. May tao po ba dyan? May tao ba sa bahay? Miss Tita, nasa bahay ba si Sihan? Pasensya na po, ma'am. Sabi ng master, bawal pumasok, lalong-lalo na sa'yo. Nahanap ko si Sihan. Nagsalita ng dalawang salita at umalis ka agad. Papasukin mo ako. Hindi. Sinabi sa akin ni master na makinig. Ito. Ito yung bagahe. Sinabi ni master na kunin mo ito. Tita Wang! Tita Wang!
Bakit napakatagal ng pagtanggap ng therapy? Hindi pa rin gumaganda ang insomnia ko. Oh, Mr. C. Ang sanhi ng iyong insomnia ay napakasalimuot. Sa kasalukuyan, hindi mapaliwanag ng panig medikal na hindi pangkaraniwang bagay na ito. Dapat mong i-relax ang iyong isip at maging komportable. Huwag masyadong i-pressure ang sarili mo. Paano mag-relax? Halimbawa, pakikinig sa musika o patak ng kaunting essential oil at iba pa. Nasa iyo lang, Mr. C. Hindi ka ba nagkakaroon ng insomnia na gabing umuwi ka? Maaari mong isaalang-alang iyong nakaraang sitwasyon sa pagtulog.
Master, ngayon lang po siya dumating. Sinunod ko ang utos mo at ibinigay ko sa kanya ang kanyang bagahe. Nakatayo pa rin siya sa labas ng pinto.
Tawagan ng security para palabasan siya.
Okay. Auntie Wang, pakibuksan ang pinto. May sasabihin talaga ako. Please, buksan mo talaga ang pinto. Buksan mo lang ang pinto saglit. Tita, anong ginagawa niyo?
Miss Yi, ito ang utos ni Mr. C.
Bitawan niyo ako. Bitawan niyo ako. Basi, Basi.
Bakit ikaw?
Basi, ako talaga.
Hindi ako interesadong malaman kung sino ka.
Teka, teka, teka. Trabaho na lang ang pag-usapan natin. Kailangan ko talaga ito order mo. Kung maaaring subukan ito ng isang beses. Kung komportable ka, pwede ba tayong pumirma ulit ng kontrata?
Ah! Oh my God!
Gusto mo talagang subukan ko? Sige. Subukan mo.
Ah, kaya pumunta ka sa bahay o humanap ka sa ibang lugar. Sigurado kailangan ko pumunta sa supermarket.
Hindi na kailangan. Manatili ka dito.
Ikinalulungkot ko na hindi convenient dito. At saka, kailangan kong intindihin ang katawan mo.
Hindi mo alam kung maganda ang katawan ko o hindi. Anong meron? Ayaw mo bang magsilbi? Maglingkod ka ngayon. Kung hindi, lumabas ka sa kotse ko.
Hindi na pwede ang food therapy. Tapos basahin lang. Hindi.
Lumabas ka sa sasakyan.
Ah, Mr. Z.
Umalis ka.
Ah, Mr. C, hindi ako. Hindi. Mr. C. Eh.
Huwag ka namang pakita sa harapan ko simula ngayon. Naiinis ako.
Ah. Yehan, galit ka pa talaga sa akin? Pasensya, Mr. Lee. Wala ng order ni Boss C.
Hindi pinahahalagahan ni Boss C ang isang maliit na kumpanyang tulad natin. Normal din yan. Huwag mong subukan makipagkumpetensya sa iyong amo. Mangyaring tignan ang order na ito.
Bakit si Mr. C na naman?
Hinirang ka niya na maglingkod. Nakapunta ka na sa kumpanya ng maraming beses. May bisita ka noon. Tinulungan kitang tanggalin ito. Ngunit ngayon ay wala na siyang customer at nangangailangan ng pera. Kaya hindi na tayo makakatanggi, hindi ba?
Pero siya.
Alam kong isa siyang playman na mahirap pagsilbihan. Ngunit kami ay nasa propesyon ng serbisyo. Walang choice. Tinukso lang siya ng ilang salita. Oh my God. Kung susubukan mong tiisin, lilipas din yan. Bibigyan kita ng isang linggo. Kailangan isuko ni Si Yihan ang diborsyo. Kailangan pa rin mamumuhunan sa pamilyang Jeff. Kung hindi, magiging sa iyo ang pera ng gamot ng iyong ina.
Okay, tinatanggap ko ang application na ito.
Miss Ye, tara, inom tayo.
Mr. He, hindi ako umiinom ng alak.
Pinapahiya mo ba ako?
Hindi.
Maya-maya, kunin mo itong gamot sa akin at ilagay sa baso ng alak na in-order ko.
Mr. He, umausap tayo ng konti tungkol sa paggawa ng mga masustansyang pagkain.
Huwag kang magmadali. Uminom pa tayo ng dalawa. Tara.
Mr. He, hindi na ako makainom. Oh, huminto ka ngayon. Bitawan mo ako! Bitawan mo ako! Mr. He, mauna na ako.
Huminto ka! Huminto ka! Honey, 3 buwan na ako naghihintay sa pagkakataong ito. Sa wakas, nakakapaghintay. Paano mo ako pakakawalan? Maging tapat. Paglingkuran mo ako.
Bitawan mo ako!
Sumunod ka na lang.
Bitawan mo ako!
Nakahanap ka ba ng bagong customer ng napakabilis?
Hindi. Hindi siya.
Ako ang bago niyang customer. Ano? Ikaw siya rin? Hindi. Ang mga taong tulad nito ay tinatawag kong madumi.
Tulungan mo ako.
Okay, mabuti naman. Mangyaring umalis upang madali akong magtrabaho. Sige. Huwag mong isipin na hindi ko alam. Ikaw ay isang nutritionista. Nagpanggap rin ako na puro. Hindi ko alam kung gaano karaming taon na nakipagsama ka sa iba sa likod ko. Dapat kanina pa natulog ang taong iyon, tama?
Hindi. Hindi namin.
Ang lakas ng loob mong saktan ako. Napakagaling. Gusto mo talaga magprotesta na katulad mo? Ah, halika na baby. Sumuko ka na at matali ka.
Naglakas loob kang suntukin ako. Kilala mo ba kung sino ako? Sino ka? Pinuno ng Heshi Group. Hindi mo ba alam? Hindi mo gusto magkaroon ng lugar sa Weixing. Soshi, itapon mo siya sa labas. Oo! Hintayin mo ako!
Tulungan mo ako.
Ganyan ka ba kadesperado sa lalaki?
Iyan, tulungan mo ako.
Alam mo ba ang ginagawa mo?
Seihan, hindi ako komportable. Tulungan mo ako. Tulungan mo ako.
Gising ka na ba?
Salamat kanina.
Yung lalaking yon, unang kita ko pa lang sa kanya, alam kong hindi siya mabuting tao. Naglakas loob ka pang lumabas kasama siya. Kahit ang pangunahing pagbabantay ay wala ka. Karapat dapat ka talagang madroga.
Ito ang trabaho ko. Kailangan kong kumita ng pera.
Kapos ka ba sa pera? Mga medikal na bayarin ng iyong ina. Mag-isip ka na sarili mong paraan.
Oo, kapos ako sa pera.
Bibigyan kita ng pera. Umalis ka na sa trabaho mo ngayon.
<clears throat> Susubukan ko magtrabaho at kumita ng pera. Hindi na kailangan pang maglimos ako sa boss eh.
Magtrabaho? Anong ginagawa mo? Ha?
Hinahamak niya ang trabaho mo. Oo, kumpara kay Bossy. Kung gayon ang aking trabaho ay hindi sapat na napakatalino. Ngunit ito ay bawat sentimo ng aking kinikita. Ito lang sinusubukan kong makuha.
Sige, mukhang nag-aalala ako sa maraming pera.
Kahit anong sabihin mo ngayon.
Lumabas ka.
Bakit hindi ko mapigilan ang sarili ko sa tuwing hinahawakan ko siya? Posible bang gumagaling na ang sakit ko? Lumabas ka, inaanyayahan kita.